Ang tagal man ni kumpare. Shot ko siya, hindi pa dumating.
Uy, Mads! <laughs> Aga-aga dyan, Mads. <laughs> Oh, ano?
Pre, ano, natanggap mo yung text ko sa'yo?
Sus, Mare. Kapag ikaw mag-text, Mare, ang bilis ko, Mare. Bilis ko makahawak ng cellphone. <laughs> Oh, ano?
Pre, gusto ko sana maghiwalay na tayo, pre.
Hindi, grabe kayo magsalita mo. Huwag ganyan, Mads. Hiwalay agad, Mads. Grabe ka naman, huwag ka magganyan.
Oo, maghiwalay na tayo, pre, kasi parang napapagod na talaga ako sa relasyon na ganito, pre.
Lah, ba't napagod ka, Mads?
Ay, sobra na talaga ako napagod, pre, kaysa relasyon nating patago-tago, pre.
Wala, Mads, alam mo yung ano, relasyon natin dalawa, Mads. Maganda yun, Mads, kasi patago-tago tayo. Tago ka, tago din ako. May asawa ka, may asawa din ako. Huwag kang ganyan, Mads. Grabe ka naman, Mads.
Oo, oo nga.
<laughs> Oh,
Tapos, bakit maganda yung ganyan, na magtago-tago?
maganda, maganda.
Nakakapagod yun.
Maganda yun, Mads.
Maganda.
Tago-tago.
Kaya gusto ko na talagang humiwalay sa'yo, pre.
Grabe mo, magganyan.
Hiwalay na talaga tayo, pre.
Huwag ka maganyan, Mads.
Kasi, nakonsensya na talaga ako, pre.
Ha?
Konsensya na talaga ako, pre.
Grabe.
Kasi kahit yung asawa ko, pre, lasinggero yun, pre. Pero nakonsensya din ako, pre. Ikaw ba, pre, hindi ka nakukonsensya sa asawa mo, pre?
Ano ko ba?
Ikaw, hindi mo maisip yun, pre?
Matagal na nag, matagal na yung relasyon natin, Mads. Tapos gan ganyan ka na, Mads. Hiwalayan mo ako.
Ay, naku, pre, maghiwalay na talaga tayo, pre.
Huwag mo hiwalayan, Mads. Grabe ka na magsalita, Mads.
Kasi alam mo namang dami ding mga marites dito sa atin, pre.
Huh?
Oh, dami mga marites dito sa atin, pre.
Haya, alam mo, Mads. Hayaan mo na yung mga bunganga na, Mads. Yung mga marites dyan. Hayaan mo. Ang importante, tayong dalawa. Tago ka, tago din ako. Tago-tago tayong dalawa, Mads. <laughs>
Ano yung tago-taguan? Huwag kang ganyan, pre.
Mga grabe. Totoo na yan, Mads.
Kahit, oo, kasi yung asawa ko kahit lasinggero yun.
Hiwalayan mo ako, Mads. Siya.
Halos araw-araw mag-inom yung asawa ko, pre. Pero parang nakonsensya talaga ako, pre. Kahit yung kumpare mo na pag malasing yun, pre, makaigit yun, pre.
Grabe ka.
O kahit amoy, igit na yun siya, pre.
<laughs>
Pero parang konsensyang konsensya na talaga ako, pre, sa ginagawa natin, pre.
Puro, grabe ka. Grabe ka magsalita, Mads. Bigla-biglaan mo ka maganyan, Mads.
Ay, naku, pre.
Ang importante, Mads, ano tayo yung dalawa, safety tayong dalawa. Wala nakakaalam kahit iba. Tayong dalawa lang. Tapos hiwalayan mo ako, di pwede yan, Mads.
Ay, naku, pre. Sinabi mo lang yun. Dami kayong marites dito nakapansin na sa ating dalawa sa ginagawa natin, pre. Di mo ba alam yun?
Ah, kaya, hayaan mo na, Mads, hayaan mo na.
Akala mo ba wala talaga nakakaalam?
Mas importante tayong dalawa. Yung nagkita-kita tayo sa ano, sa, di ba, nakita sa pantalan. Yung dati nang nagkita tayo, doon tayo mag, ano, magkita, ha? Huwag ka maganyan, huwag ka, Mads.
Naku, sinabing ayaw ko na nga magpagkita-kita sa'yo.
Hiwalayan mo na ako, Mads. Ha?
Pagod na talaga ako sa'yo.
Grabe ka naman, Mads, magsalita, Mads. Huwag ka na maganyan.
Hiwalayan na talaga kita kasi Hindi ko na talaga maano yung konsensya ko, pre. Hindi ko na makain yung konsensya ko, pre.
Ay, Mads. Mads.
Nakonsensya talaga. Bakit, pre?
Ah, hiwalay, hiwalayin mo na ako?
Gusto ko na talaga makipaghiwalay sa'yo, pre.
<laughs> Mads, Mads, may sabihin ako si Mads. Pwede makahag sa'yo? Kahit isang kiss lang, ha?
Naku! Ano ba yan ka, pre? Ano ba yan, pre? Bakit nagaganyan ka pa, pre?
<laughs> Putla ba?
Ikaw talaga, pre.
Putla daw.
Pila pod ko na.